Awat are. Mo inom ni pero wala yung sigarilyo.
Ah.
Wala ibig. Mo inom lang.
Sige, mo inom. Oh.
Mo inom lang pero wala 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 sigarilyo.
Mm.
Na-vlog na po tao.
Chan.
Doy, mo sigarilyo ka dili.
Mag-P B B.
Dili.
Kami tayo no.
Alin na oh, pagdali.
Ayaw pag ayaw pag-awat. Putpot na. Yatay ko sa sigarilyo.
Uy, di yo epel ko ha.
Suyop lang. Ayaw lang sigarilyo.
Asa man si Philip?
Si Kare si G-Mark.
Di siya manhi? Di na siya manhi?
Nasa lugar ba? Nasa lugar ba? Dili.
Oo, oh, pagdali. Kay- ka- i- Gahulat gad ganina ra ni siya gahulat.
Basta mo ka sa resort na kuan.
Pagdali na ngok.
Ay pag-awat na lang.
Flower.
Ay pag-awat na. Ay pag-awat na. Ay
Pinanana. <laughs> Giasag ka.
kare si Potpot.
Haligi asag.
Kinugos mo si Te.
Drama.
Te ipay.
Ah.
Kinugos mo rin mas Potpot.
Oh.
Oh.
Okay, te.
Siya man akong first nga kinugos.
Te.
Oh.
Kabalo naman si Christian.
Paplayo gyud sa P B B kay premix daw.
Ay pag-awat.
Kul kalay gyud duha.
Chan. Te, te, te. Mo, mo tambag ko niya ni Christian.
Ali na diri ihurot na na imong talent fee diri.
Si Christian, pwede mo inom. Ay, pag-awat ni Potpot, kusog mo sigarilyo.
Hala natagaan regalo ni Floyd.
Agoy. Oh, sakto, sakto.
Kusog kay manigarilyo.
Oh.
Mo gani mo P B B yung duha. Kuan kay premix naong.
Ibalik
Og
<laughs>
dagat ni.
P B B man gani mo isgutan.
Asa regalo lagi?
Ikaw di ka madawat si Christian, pwede pa madawat pa si Christian.
Kasi mo astang dawata gid siya pero ako
Ah, wala eh.
Murag
mag P B B yung duha.
Hello, wow! Wow! Ay, inom sana na to.
Asa ko si Christian po to, Cristiano.
<laughs>
Teka, si Christian.
Wala, oy, wala ko, wala ko nahubog.
Christian kasi?
Hala, daga, daga na lang. Ah, asa una daw ato?
Regalo nimo, open that.
Chan.
Loy.
Open that one, open.
Kabalo, kabalo ko si
Open.
Open sa
Paploy, kare si
Open.
ba?
Paploy.
Oy, ex mo.
Kare, di, kabalo ko si Paploy, kare.
I-open sa ba?
Professional gini. Oy, what the? Ah! Pagtunga tanay, patong isa ka Red Horse, isa ka.
Yay!
<laughs>
Di, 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 di bitaw.
Hala, tinuod na, gihatag ni Ploy.
Kabalo ba ka?
Yang T F lagi. <laughs> Para mo Kare si Paploy.
Go.
Hala, sana ulo, inom sa, inom sa ngok.
Chan.
Ay, nahubog na makadaw.
Yeah. P B B ka ha. So, ikaw ra.
Te, oh, tinuod gina Floy.
One Doy.
Ayaw na kay
Nahubog ko pero
Kabalo pa ko sa kuwang gi buhat karon.
muna na
Kuya, kuya, kuya.
Pagmurong na siya, pagmurong.
Ah, naghinubog ko.
<laughs>
Nahubog ninom makate.
Pare, apel P B B sila.
Wala, oy, video-video ko dire, nalingaw ko nila. <laughs>
P B B pa rin nga rin.
Asa?
Unsay drama nila? Unsay drama?
Christian, oh, oh.
Unsay drama mi? <laughs>
Drama na hubog.
Unsay drama?
Ah, mag-P B B juga. Ikaw mag-P B B ka.
Mga kameraman. <laughs>
Ini P B B kuya.
Christian! Hoy, Christian! Christian!
De.
Minaw chan.
Ala.
Pare ko.
O si Christian. <laughs> Ano na Christian naman na si Michael?
Ay, Michael, di ay no?
Oh.
Christian yan na Christian. Nawa, uy, gitakigan na mo.
Ako dili na ko mainom gyud. Nahubog na ko, nahubog na ko.
Okay.
Makasaba ko sa asawa.
Uy, pagkaon ba? Sa bukod.